Okay, good morning, guys. Good morning, mga Lods, mga Lodi, mga idol. So for today's video, guys, is gagawa tayo ng tali ng kambing. Gagawa tayo ng tawag nito, yung kung sa Ilocano is magsasangal tayo. Hindi ko lang alam kung tawag sa Ilocano kasi sa Tagalog, kung gagawa tayo ng hook, eye, parang eye kanya. Basta yun na yun. So, ito guys, tuturo ko kung paano gumawa. So, ayan. Turo natin step by step. Tamang-tama lang to sa size ng kambing, guys, tong tali na to. Hatiin na lang natin sa dalawa. Hatiin muna natin. Tutok mo yung sa, wag sa mukha ko naman yata kinaka. <laughs> Ano ba naman? Ayan. Sindi muna tayo ng kandila. Oh, anak mo. Mahangin ah. Huwag na tayo magkandila. Ito na lang. Ayan, guys. Bukahin muna natin yung strand niya. Tatlong strand to eh. Ayan. Di ba masyadong mababa yung camera? Mahangin.
Pakialam mo.
Mahangin, guys.
Kung sa loob ka sana naggaganyan. Walang hangin.
Madilim nga eh. Madilim pag sa loob kasi, guys. Kaya dito ako sa, gusto ko dito sa labas para maliwanag.
Nahangin naman kasi.
Madilim na, mainit pa. Buti dito sa labas, guys, mga lodi, yan, malamig. Oh, yung anak mo nagwawala na. Cut mo muna, kunin mo muna. Yan. So guys, para hindi magkabuhol-buhol yung strand niya is sunugin niyo muna, sunugin niyo muna yung dulo. Sunugin muna natin. Yun, mahangin. Saka natin, ayan. Oh, yun, hinangin na, guys. Yun, buhay pa.
May apoy.
Ano masyadong mahangin? Oh, may aso pa nga. Ang daming istorbo, guys. <laughs> May bata pa doon na sumisigaw. Ayan. Oh.
Hindi ko lang kasi alam anong tawag sa Tagalog tong ganito guys, yung gagawa ka ng lusutan ng tali. Ay, parang I terminal gano'n.
Alam mo kung ano?
So, sa Ilocano kasi agsangal. Yan. So ito na, pakita mo. So parang yung ganyan guys. So, ganyan. Sa inyo kayan kung anong gaano kalaki yung butas na gusto nyo, kung ganyan lang kaliit, yan, ganyan lang, yan. Kung gusto nyo ng malaki, yung ganyan, o yan, itutok nyo lang saan gusto nyo. Adjust, adjust nyo lang. Yan. Kung gusto nyo ng masikip, oh, like a virgin, yan. <laughs> Yan. Ganyan lang guys. So, ang gagawin lang natin is yan, yan, magkapatong na yan, yan. Patong natin yung dalawa na yan, yung dalawang strand na yan. Tapos itutok natin sa strand na doon, yan. Tapos yan, bubukahin natin. Pagkabuka ng pagkabuka is yan, ilusot natin to guys, isa. Kita ba sa camera? Itutok mo na lang yan.
Kung bahala.
Ayan. Ano, masyado yatang masikip guys. Pero tama lang para hindi. Ay, masyadong masikip. Adjust natin. Pag masyadong masikip guys, i-adjust lang natin sa kabila. Ayan, dito. Dito naman tayo. Cut mo muna yung anak mo. Ayan na. Ayan guys. Pasensya muna kayo guys. May istorbo yon. Kinuha na yung mga gamit ko guys. <laughs> Ayan. Siya na yan. Oh. Pumorma na siya. Ayan. So itong susunod na strand na to guys, dito siya pupunta. Yan, magkasunod lang. Yan. Di ba yung unang strand pumunta dito, ilusot lang natin. Yung pangalawang strand is dito, ilulusot naman natin dito. Yan. Sa kabilang strand. Yan. Lusot na natin. Ayan. Ayan na guys. Ayan na yan. Oh. Tapos ito ngayon, itong nahuhuli pangatlong strand is dito na yan sa likod. Ayan. Habol na yan natin sa likod. Ayan. Dito na yan. Ayan. Ayan, yan. Okay na siya guys. Ayan. Ngayon ito magkapantay itong dalawa na to. So ito, nahuhuli siya. Nandito siya sa taas. So ihabol natin siya. Siya yung uunahin natin. Pwede namang kuwan din mahuli, pero mas mainam kung ito yung uunahin natin para pumantay siya sa tatlong strand na to, sa dalawang nauna. Ayan. Ngayon, di ba andito siya. Ngayon, ihahakbang natin siya. May strand siya dito, di ba? Dito, yan. Dito mo siya kukunin ngayon. Dito mo siya ilulusot. Ba yan, guys, oh, may istorbo. <laughs>
Ang likot mo.
Ayan guys, oh, kita ba? Nakikita. Ayan guys, galit na yung cameraman ko. <laughs> Malikot daw. May istorbo kasi guys eh. Malikot daw kasi ako kung saan saan daw napupunta yung ginagawa ko. Eh siyempre, iniilag ko sa batang makulit guys. Oh, ayan, ilulusot na natin guys. Para pumantay na siya sa dalawang kapad na. Ayan na siya guys. Oh, pantay na. Ayan, diba? Pantay na sila. Ngayon, iisa-isahin natin guys. Ayan. Kada strand na yan, isa hakbang siya. Ayan, di ba may hindi pwedeng hindi ka gumalaw. Lito na tuloy ako. So, ayan guys. Ayan, ubusin na lang natin to hanggang ganun lang. Tapos ito, ayan, ilulusot natin ulit dito sa kabila. Ayan, kung makikita nyo. Dito, hahakbangan natin to. Ayan, hindi natin pwedeng ilusot dito. Ayan, dito natin lulusot sa pangalawa. Ayan. Ayan. Ganon din ang gagawin natin sa kabila ngayon. So, hahakbangan natin ulit yung isa, tapos lulusot na naman natin dito sa pangalawang strand. Ayan. Ganun lang ng ganun guys, hanggang sa maubos. O, ayun na, tumaob na yung bata. O, sa kabila ulit guys, ganun na naman. Hahakbang ulit natin sa kabilang strand. Ilulusot ulit natin yan. Ito kahit pa paano guys, maraming hindi nakakaalam nito. Ako kasi natutunan ko to nung bata ako. Maraming klase ang pag-style ng ganito. Meron yung pagdudugtungin mo pa. Yung kunwari putol, pagdudugtungin mo. Ituturo ko rin yun guys. Next video na siguro. Meron pa yung parang butones. Yan, yun lang hindi ko alam yung parang butones kasi hindi ko pa napag-aralan yun. Ito lang kasi yung tinuro sa akin. So, ganun ulit guys. Kung ayaw niyo na, ito guys, pwede na to. Pwede niyo nang putulin to. Tapos isunugin niyo ulit. Yan, kung ayaw niyo ng sobrang haba, sobrang kapal. Pero siyempre sayang naman, isagad na natin. Yan. Yung iba kasi, yung mga ganito tama na. Yan, kinakat na nila yan tapos sinusunog na. Pero siyempre nahabaan na natin, sobra na, isalpak na natin. Salpak na natin lahat. Ayan. Ganun lang ng ganun guys, hakbang-hakbangan nyo lang, tapos ilusot nyo. Yan, napaka basic lang naman. Kung sa umpisa lang naman medyo nakakalito. Pag napag-aralan mo na eh, saglit na lang.
Ayan. Ayan guys, nasa sa inyo kung ika-cut nyo pa to, hindi na. Pero siyempre mas mainam kung i-cut nyo para malinis. So dito, dito. Cut natin to. Tapos sunugin natin. Ito guys is ginagawa to para malinis tignan yung tali. Yung iba kasi parang binuhol na lang, yun pwede na. Pero siyempre pag buhol-buhol kasi ang pangit tignan. Saan na yung kandila natin? Ayan. Sunugin nyo lang yung dulo guys para hindi maghimulmul. Kasi habang tumatagal pag ginagamit na ng kambing yan, pag hindi mo kuan, hindi mo sinunog yan, maghihimulmul, masisira. Yan. Naiksian ko yata masyado guys. Ayan, ito medyo mahaba-haba sana konti.
Hindi mo na sana pinutol.
Ayan. Pangit naman kasi pagka masyadong mahaba. Sasabit-sabit kung minsan kung saan-saan din yun. Mas mainam kung ganito. Medyo sagad. Ayan. Ayan. Ayan guys, okay na guys. Ayan, malinis siya tignan. Di tulad yung iba kasi ginagawa lang, binubuhol na lang, parang ginaganon na lang, ginaganito na lang guys. Para lang magkaroon ng eye. Ginagawa lang nila ganyan. O, pangit tignan. So mas mainam kung ganito. Ano? Yan, formal na formal, malinis na malinis siya tignan. Next video guys, yung pagdudugtong naman natin. Kunwari naputol o di kaya gusto mo magdugtong, yung pagdudugtongin natin gano'n yun. Next na i-video ko yun guys. So sa ngayon ito lang muna. Para dito yan, kumbaga. Ito, pagdudugtongin natin to. Sunugin muna natin para mapalitan na natin yung tali ng kambing. Kinanakong pero muna. Nauubos na yata to. Cut, cut muna. Ito guys, gawa ulit tayo ng pangalawa sa kabilang tali naman. Ito kasi sa may ulo ng kwanto, sa ulo na ng kambing. Ito naman dun sa dugtungan papuntang sa padul niya.
Ito lang, guys. Yan. Ulitin na lang natin yung ginawa natin kanina. May mga nabibili ngayon, guys, na ganito na. Pero ang pangit, parang sinunog lang, tapos tinapal lang, tinalian na. Ang pangit tignan. Lalo sa mga panali, sa mga panabong na manok. <clears throat> Minsan nakikita ko ganun yung pangit tignan. Mas maganda kung marunong tayo sa mga ganito, guys. Para malinis siyang tignan, magandang tignan, saka matibay. Mamaya ikakabit na natin, guys. Papalitan natin yung tali ng kambing ko kasi naghihimul-himulmul na, lumang-luma na. Kailangan ng palitan. Manipis na rin. Ayan.
Wow.
Tapos ito naman, guys, ito yung padul ng kambing. Ayan. Kasi yung iba naman, guys, ganun lang gagawin natin. Kumbaga magkakaroon, ilulusot natin to. Yan, yan. Dito natin gagawin ngayon, pero ilulusot natin. Yan. Di tulad kasi yung iba, parang binubuhol na lang ng ganon. Yan, ganyan. Pangit tignan, guys. Yan, yan. Para kung gusto nyo ng may mas malinis tignan, mas maganda, ganito ang gawin natin. Panoorin nyo to, guys. Lulusot natin. Ganon din sa tulad ng tinuro ko kanina. Yan. Mas maganda lang siyang tignan kung nakaganito siya. Yan. Gawin na natin, guys. Medyo luwagan na lang natin konti. Nanakit na naman yung ano.
Tuwang-tuwa.
Mas maganda lang kasi yung tignan pagka nakaganito siya. Kaysa sa puro tayo buhol, buhol lang ng buhol. Pangit tignan. So, ito na, guys, yan yung finished product natin. Yan, ito na. O, yan, diba? Gandang tignan, guys, pagka ganito. Tapos ito, dito yan. Bubuhol natin yan ngayon. O, ganyan yan. Sa may dugtungan.
Kumbaga sa isang buong tali ng kambing guys, kaya kailangan natin magputol dalawang ganito. Kasi yan, siyempre, pagka yung kailangan na, ito kasi nagiging turner niya. Yan, kunwari yung kambing, yan, oh, magalaw, siyempre, yan, umiikot-ikot yan. Kasi pagka walang ganito guys, walang ikutan niya, nagbubuhol-buhol na gano'n niya. Pagka yung kambing, ganyan, gumaganyan, ganyan yan. So, kailangan natin ng ganito, dugtungan. Kahit na umikot-ikot yung kambing, yan, hindi siya nagbubuhol-buhol. So, ikabit na natin guys sa kambing natin. So, tara na guys. Paulo niya guys is okay pa naman, goods pa naman. Is hindi na natin papalitan. Ito na lang. Tatanggalin na natin dito. Problema guys, tigas na. Ito kasi guys, oh, sira na oh. Oh. Himol-himolmol na, dugtong-dugtong na oh. Oh, tulad ng ganito guys, oh, ang pangit tignan oh. So sa susunod, ituturo ko naman kung paano magdugtong na hindi ganito, na nakabuhol-buhol lang. Ay.
After how many years?
Ba't nakakon pa rin? <laughs> Cut mo.
<laughs> Masaya nga yun eh. <laughs> Lahat yung mga masasayang bagay, di mo kinakat.
Eh, pagka-abnormal yata tong misis ko guys.
<laughs>
<laughs> Yan guys, ilusot na natin. Yan, dugtungan. Yan. Kahit dito pala, oh, may turner na siya. Ginawa ko lang naman sana para dito nga lang. Goods, all goods pa naman tong ulo na niya. Kaya dito na lang natin idudugtong. Ayan na guys, bago na ulit yung tali ng kambing natin. Dudugtong na natin sa kabila. At isusuga na rin natin. Alis ka dyan ako. Ayan, dudugtong natin ngayon dito. Ayan. Ito yan, magbuhol. Yung iba guys, yan, merong kuha naman yung tinatawag na ganito sana. Ganito rin gagawin mo. Kuha siya dyan. Parang butones yan. Magkakabuhol siya. Pero hindi ako marunong nun guys kasi hindi pa tinuro sa akin. Kaya dito na lang. Yan. Ayan na. Sugo na. Suga na natin.
Sugo!
<laughs> Tara guys, samahan niyo ako magsuga.
<laughs> Sugo mo na.
Ingatan mo, buntis yan.
Lapit na manganak tong kambing namin, guys. Bagong bago. Okay, thank you for watching, guys. Bye-bye.